Simpleng pagluto ng arroz caldo. Mga sangkap: bawang, sibuyas, luya, karne ng manok. Bahala na kayo kung anong klaseng karne sa manok ang kukunin nyo. Dahon ng sibuyas o spring onion, itlog. Bahala na kayo kung native o yung white lang. Okay. Yan, maggigisa na tayo. Handa na yung kawali at mantika. Yan, hindi ko na videoan yung paglagay ko ng bawang, sibuyas, saka luya. Pag ako naggigisa, ang inuuna ko yung luya, tapos bawang, sibuyas. Siyempre, lagyan ng patis. Yan, ako magluto na ako ng mag-isa. Yan, at okay na yung saute natin at sasama natin sa gisa yung karne ng manok para hindi siya matagal palambutin. Saka haluin po natin ng haluin para lumabas ang kanyang ano, katas o yung mantika. At maganda yung pagkaluto ng karne ng manok. Okay, yan. Haluin ng haluin. Gusto ko pag ako nagluto kasi ng ano, naghahalo. Yung kailangan mo ng haluin ng haluin para lumabas yung kanyang lasa. Ayan, patakan ng pamintang durog. At saka siyempre, yung walang kamatayang vetsin. Konti lang, huwag yung marami. Tama lang. Tapos halo ulit. Ayan, gisa, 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 gisa. Sabi nga ni Bay, eh, mekos, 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 mekos. Ayan, nagigisa lang, oh. Tapos maggisa, malambot na yung manok. Siyempre, alam na, nalagay natin yung bigas o yung lutong bigas o kanin na. Yung iba kasi nag-arroz caldo, sinasaing na yung bigas para ano, mabilis. Hindi siya matagal haluin. Pero mas maganda kasi kung diretso mo yung bigas doon sa ginisang manok para mas maganda yung lasa o yung luto. Yan, nilagay ko na yung kanin. At minamas-lamas na yan at dinurog na para walang buo-buo. Tapos haluin ng haluin yan. Haluin ng haluin para walang matirang ano sa kanin, para malambot siya. Walang sumasabit kapag sinubo mo yung arroz caldo. So ayan, habang hinahalo natin, habang antayin natin yung kumulo, antabay lang po. Siyempre, at ang gagawin ni host, at maghugas muna ng mga pinaggamitan ng mga gamit, ano, kutsilyo at mga sangkalan or ano pa bang ilabas ko dyan. Okay.
At syempre, pag matutuyo na siya, lagyan natin ng tubig. Depende po sa inyo paglagay ng tubig dyan kung gusto niyo marami kaagad habang pinatutuyo nyo yung arroz caldo nyo. Akin, pakonti-konti lang para hindi siya masyadong matagal. At saka syempre, huwag kalimutan na lagyan ng chicken cube. Yun, chicken cube. Sa mga iba, naglalagay din sila ng margarine para may kulay yung arroz caldo nyo. Tsaka yung dahon ng ano, bulaklak ba ng saging yun. Pero wala ako, hindi na ako gumawa, hindi na ako nagkabit nun o naglagay. Yan, testingin natin. Test, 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 taste, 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 check. Oh, good daw. Sabi ng cook natin. Ayan o. Pero ano pa yan? Pakukuluin pa ng ano yan at hahaluin pa yan. Pero na-check lang yung lasa kung okay na. Yung kanyang alat ba o matabang. Ayan, check yung karne ng manok kung malambot na. Okay. Ang pagluto po ng arroz caldo, kailangan po talaga palaging hinahalo yan. Tsaka yung apoy lang, tama lang yung kanyang ano. Hindi masyadong malakas kasi baka masunog sa ilalim, magkaroon ng ayan, lagyan ng dahon ng sibuyas. Ayan, tapos haluin pa ulit yan. Halo lang halo po pag magluto kayo ng arroz caldo. Yun, nilagay na yung mga dahon ng sibuyas. Meron pang naiwan dyan, pang topping. Ayan, pinahalo-halo na yan. Ang arroz caldo version ni Djvhin Mix Vlog. Sabi nga po sa Kapampangan, basta Kapampangan, manyaman. Masarap magluto. Ayun, pinatay na yung kalan. Hugot ng diretso. Okay. Tikiman time! Tikiman time!
Ayan na, yung pinakamasarap na parte sa pagluluto. Siyempre, ang unang kakain o titikim ang nagluto. Ayan yung kape ko, paubos na. At titis tayo ng arrozcaldo na aking niluto. Arrozcaldo, arrozcaldo. Tagal naman. Okay, ayan na. Magic. Ubos kaagad yung arrozcaldo. Sandok na. At siyempre may toppings pa yan. Lagyan pa ng gusto mo nang lagyan ng chicharon o yung ginisang bawang. Ayan. At medyo marami ginagawa ang ating cook. Kaya matagal na mag-taste ng kanyang luto. So muli po, Djvhin Mix TV. Dito po sa YouTube. Lagi lang po kayo magtambay. Salamat po sa mga supporters natin dyan, mga viewers. Ayan, maraming salamat po. Yan na po, okay na po ang ating arrozcaldo. Ayan, masarap na pang-almusal. Mostly sa mga bata. Kasama na din mga matatanda. Walang ngipin. Ayan, malambot yung manok. At siyempre yung chicharon, siyempre may malutong dyan, may makunat. Basta kayo na kung bahala maglagay ng toppings dyan. Ako, nilagay ko ng toppings dyan yung spring onion at saka yung chicharon na yan. Yun lang ang nilagay ko para mas meron siyang balance kapag gusto mong ngumaya. Mga chicharon, ay tikiman time na. Ayan, pumwesto na. Tikman natin. Sarap kaya. Sarap. Uy, goods na goods daw. Sabi ng cook. Sabi. Okay, maraming salamat po, Djvhin Mix TV. Salamat po sa pagtambay. Goods na goods daw ang arrozcaldo. Okay, ayan na. May itlog na. Late na nilagay yung itlog. <laughs> Nakalimutan. Thank you. Maraming salamat. God bless.